Ito naman, Mayan, ito'y lagi nating problema tuwing may okasyon, ang sandamakmak na basura. Nako, sakit sa ulo ngayon ng mga otoridad sa Maynila ang napakaraming kalat na iniwan ng mga bumisita sa Luneta.
O, pasintabi po sa mga kumakain ha.
Mayan. Mhm.
Bukod sa mga pinagkainan, abay namang din po ang Luneta dahil ang ilan sa kanila kung saan-saan umiihi. Umaaksyon si Gary De Leon.
Kung gaano karami ang mga tao sa Rizal Park noong araw ng Pasko, ganun naman karami ngayon ang mga basura. Kahit saan ka lumingon, nagkalat ang mga supot at styrofoam na pinagkainan, straw at inuming plastic cups at bottles. Ang ilan sa mga bote may laman pang ihi. May mga sako at kahon pa na puno ng mga basura. Lahat ng yan nakasabay sa damuhan, sa hagdan, sa gutter, sa mga sementadong bahagi ng parke. Pati sa mismong tapat ng bantayog ni Gat Jose Rizal. Sa bungad pa lang ng Luneta, mapapaatras ka na sa nakakasulasok na amoy ng ihi at mga panis na pagkain. Kaya si Mang June na magja-jogging sana ngayong umaga, nag-walkout na lang.
Sa mga kababayan natin, grabe. Bawat gilid makikita mo, meron ka makikitang dumi, may makikita. Ganyan talaga kawalan ng disiplina ang Pilipino.
Ang pamilya naman ni Miguel, ngayon pa lang sana magpipiknik sa Luneta. Pero hindi na natuloy dahil pinigilan sila ng gwardiya. Kailangan pa raw kasing linisin muna ang lugar.
Kasi nga dapat kagabi. So alam namin, alam na medyo maraming tao eh. Ayaw namin makisabay. So eto, umaga kami, mga alas 5 pa, alas 4, umalis na kami. Eh sarado ang Luneta, eh yun, ikot-ikot lang kami.
Sinimulan ng hakutin ng mga tagalinis ng parke ang sandamakmak na kalat. Pero ang di nila inaasahan, umabot pa pala ang mga dumi sa kahabaan ng Roxas Boulevard kasama na ang mga Center Island. Kaya sumaklolo na ang Department of Public Works and Highways South Manila.
Simula kami dyan sa ano sir, dyan sa may stoplight na yan, hanggang Roxas Boulevard kami. Mag-cleaning kami ngayon. Mga dalawang truck lang naman siguro ang sa kalsada lang.
Aabutin daw ng 2 araw ang paglilinis sa dami ng mga kalat. Kaya apela ng mga otoridad, pati na rin na mga regular na bumibisita sa Luneta, isama sa pagpaplano ng holiday celebration ang pagsasaayos ng mga basura. Itapon ang mga ito sa tamang tapunan o magbaon ng garbage bag para doon ipunin ang mga basura saka itapon pag-uwi. Mas mainam pa kung iiwas na lang sa paggamit ng mga muebles na itatapon din pagkatapos. Umaaksyon! Gary De Leon, News 5.